po ako.
<laughs>
Kung, kung kaya nila akong ma-depress, baka sila ang tamang ma-depress.
Tinatawa, tinatawanan ko na nga lang po sila lahat eh. Sila po stress na, yung mukha ko, ganito pa rin, pogi pa rin.
Okay yan.
<laughs>
<laughs> Ganun talaga, di ba?
Alright! Ganun talaga.
Let them be stressed kasi sila naman gumagawa ng ika-stress
Yes.
Kaya sir, di naman po tayo eh.
nila eh. Ah, yun nga.
Tama.
Sabi ko nga po nun, forget the past, enjoy your future.
Yes.
Ah, naulit. <laughs>
Kaya naka-move on. Huwag mo daw sabihin yan.
Huwag mo sabihin naman.
Sabi ni nanay niya sa si tatay niya.
Ano sabi?
Huwag daw niya sabihin yung forget the past, enjoy your. Ano yun? Dito ka.
The past is history.
Ha?
Diba? Face the
Yes, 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 yes.
Yun nga, ayaw, ayaw nga
present to make your future.
Yeah, it's time to face
maano nila yung nanay niya.
Yeah.
Sabi nga nila,
the reality of life.
Face the reality of life so you can move on.
Iniyakan nga si Nina sa ni Jack.
Bakit? Bakit? Wait, wait lang sis. Bakit ini-insist pa? Eh, pass na nga ni Dave yun eh.
Yeah.
Kaya nga eh.
Oo.
Bakit daw ang dali niyang nakamove on sa five years?
Tama naman yung sinabi na ano ba ang purpose mo?
Kaya sinasabi niya,
Bakit mo kinupkop yung bata na yan? Asa yung sinasabing adoption? Bakit hindi nag-push?
<laughs>
sabi nga po nila, yung past niya po, yun yung aral mo.
Oo nga, yeah.
Sa susunod, huwag kang magtitiwala sa mga taong sa una lang magaling.
Yes, tama.
Tama. O, di ba?
Correct.
At saka wag kang ano, wag kang kumbaga magtiwala sa mga sweet talkers talaga kasi maraming ganon.
Yes. Marami.
Sabi nga nila,
Alam mo yung taong nangangako ng nangangako sa'yo, tapos nakikita mo naman na hindi naman niya tinutupad, huwag mo nang asahan.
hindi pala kaya.
Kasi hanggang pangako na lang siya, napako na nga eh.
Kung ma...
<laughs>
Sabi nga po ng iba na dapat mas paniwala mo yung stricto. Yung diretso magsalita kumpara sa paligoy-ligoy pa.
Yes. Mm. Tama.
Paligoy-ligoy.
<laughs> Ah, katiwa-tiwala pala ako sa akin.
Okay, so maniniwala ka talaga sa akin sa stress.
<laughs>
O, nakita mo yung mga apo ko, sinabi ko. Pag ng girlfriend, siguraduhin, yung babae, gumamit ng pills. Sabi ni Papa Francis mo, bibigyan ka na rin ng konti.
Lagot si Ninong Francis na naman yan!
Ninong Francis,
Papagalitan, pagalitan na kayo dyan ni Ninang.
mas maganda yung girlfriend ng mag-pills.
Ni Mama.
ako magagalit
Kasi pag kondom,
May butas.
mama niya.
baka, baka sa daliri niya isuot, lusot pa rin.
<laughs>
Nako, sasabihin, nako!
Kaya
And so, the reality of
Ah?
sasabihin nila, gano'n ng mga nagsabi, gano'n ang pinag-uusapan.
life, there, there are times sabihin mo, okay, si, si Biel is surrounded by people, old people like us.
Oh.
But do you think us, we are, we are already full of experiences in life, di ba?
Alangan na ipapahamak ka namin. Mm. Yes.
Okay, sabihin mo, mga lola ko yan eh. So, as a millennial, as a millennial, pag tinignan mo yung mga pinagdaanan namin sa life, as you guys, oo nga, ito nga pala yun. Uh, it's, it's better earlier na you have learned something from the old ones, di ba? Kaysa yung, kaysa yung sasabihin, nak, ano, pawis na pawis ka na.
Mm. Mm.
Hindi po.
Tapos, tapos sisi. Halos, halos himuhin yung pawis.
Oy! Daisy!
Kaya ito noon, kaya ito noon si Biel.
Singot-singutin mo din ba? <laughs>
Kaya nung, ito noon si Biel, pag pinupunas-punasan ng ganyan ng pawis, tapos sinisingap-singap siya, ilag na ilag na to, sumisimangot na eh.
Bago ng anak ko. Sabi siguro ni sis Flor talaga. Ninang din talaga ako. Sabi ko, Ninang, huwag mo na akong
Sumisimangot na to talaga.
Mm.
tawagin Ninang. Ate na lang.
Sumisimangot na. Di ba, kuya? Kuya, you're a blessing.
<laughs>
Thank you very much.
Nire-re-anak mo talaga eh. Akala ko ba forget the past? <laughs>
Magsara ang kambal ang ano namin. Ay, ayoko lulingon, baka makita ako dito.
I don't care kahit na, kahit naman ang dako nila sa buong mundo.
Sa life niya.
O, di ba? Sorry sila, artista.
Eighteen siya.
Alam mo kasi kapag na, you are young and then you're surrounded with uh, people like us, mas marami kang matututunan
All people.
Matututunan.
because alam na namin yung pinagdaanan namin, we can share it with you, di ba?
Kumbaga sa ano, may mga anak na kami.
Yun yung ano doon. Kasi kung kaedad mo yung mga kaharap mo, tapos nakakausap mo, their knowledge is limited. Unlike us, na syempre we are experienced already, natutulungan ka namin, natuturuan ka namin ng tama.
Tamang ano.
May papaintindi
O, di ganun yun.
Kasi hindi yata nanligaw.
sa'yo.
Ha?
Siya hindi nanligaw.
Ang?
Diretso kasal.
Kasal.
Hindi kasi no, nung kasal nung kapatid niyang bunso, nag-ano sila kasi wala nang wala namang nililigawan, eh di <laughs> nireto.
Malapit pa ako, malapit pa po ako dun.
Totoo talaga yung sabi niya na
O, malupit ka pa nun, di ba?
Ha?
two weeks na pinatulog dun sa ano.
Iyon, isang pinag...
Kinonfirm ko nga. Sabi ko, dun sa ano.
Isang pinag...
Kinonfirm ko nga. Sabi ko, totoo ba anak mo ba?
Pati eh. Di ba, best friend ni Kapo.
Oo. Oo.
Ah, ito, may, may nagtanong, confirmation daw from you. Is it true na two weeks or two months ka pinatulog sa labas?
Two weeks po.
Two weeks.
Alam po nila, nandun po siya na yun.
Two weeks?
Pero di po namin sinasabi sa kanya.
Mm.
Saan ka
Correct.
Tapos, how
natulog?
Pero
Sa event.
true was that?
nakalata ako.
Event mo?
How true was that na
Sige, sabi na, may tanong sila.
Yeah.
may ano sila eh, may video sila na sinabi ni Tiklito na natulog ka daw sa kubo-kubo, pero pinalipat ka na.
Kubo. Ah, po.
Sa, sa, sa anuhan?
Sa may aircon.
Sa may aircon, doon sa may manukan?
Bata-bata pa po yan.
Yung twelve or thirteen pa lang.
thirteen pa lang po ako nun.
Ah, kubo-kubo yun.
Ba- bakit, bakit ka pinatulog sa kubo? What's the reason?
Ah, kubo-kubo pala yun.
Yung dati may tutor po kami.
Ah, tutor, yes.
Tapos di po kami umuwi, nagpupul po kami sa, sa farm. May bilyaran po kasi kami nila doon.
Ah. Ah.
Bilyaro po kami doon. Sabi po, sabi po, huwag na daw po kami. Hindi po ako umuwi.
Kaya po sir, po umuwi.
Eh, sinabi pa naman
Masunurin ka naman eh.
Masunurin ka pala masyado eh.
Opo, kasi doon na po ako pinatulog.
Masunurin ka pala masyado.
Kayong dalawa ni Luis.
Ah.
Si Luis po umuwi, eh pinabalik din po.
Ah, ah, okay.
Ako po kasi din na po umuwi. Sabi po sir, umuwi. Hindi na po umuwi.
Ah, so pag sinabi talaga sa'yo na hindi na, hindi ka na talaga.
Oo.
Opo.
Masunurin ka talaga.
Gano'n naman katotoo yung sinasabi nung yung, yung, yung si Renzo na nagsasabi na nakalimang girlfriend ka na daw during na nandun siya.
<laughs>
Hindi man, hindi ako po yun.
So, nag, nagtata- nagtataka lang kami kasi during the time na nandun ka, ikaw talaga yung mabait, lahat ng positive na uh,
Masunurin.
Sa'yo lahat.
descriptions nila nasa iyo. Nung umalis ka na, lahat naman ng negative binabato sa'yo.
Sira.
Ibig sabihin po, isa lang po yan, sinungaling sila.
Kaya nga, even yung mga kasamahan mo sa church na nagsasabi sa'yo na napakabait ni kuya, matulungin, ganito, all of a sudden, bumaliktad silang lahat.
Bumalik, bumalik.
So yung kine-question
Eh, tinapal eh.
Kasi in-interview lahat ni Ramil eh.
nila is, what happened?
Anong itinapal doon, Dave?
Mm.
Oo.
Yel, anong tinapal doon?
Magkano kayo Ilang libo kaya?
Rugby o Vulcaseal?
Hindi ko po alam eh. Solvent po ata. Solvent.
Kaya
Kaya madikit eh.
In-interview lahat ni Ramil eh. Puro lang na lang yung aso pusa eh.
Oo, dikit eh.
Ano ba?
Mm. Kasi yung inaano ng tao eh, bakit nung nandun siya, ang ganda ng mga sinabi.
Oo, pa, puro papuri.
Oh, ang ganda ng mga papuri. Tapos, nung umalis, bakit parang
Ba't ngayon parang ano?
puro paninira.
binaliktad na nila lahat yung mga ano? Then what's the purpose?
Isa lang po yun ibig sabihin.
Mm.
Nagsinungaling lang po sila kung ganun.
Oh, yun lang.
Doon pa lang po mahalata yung nagsinungaling ang tao. Kasi una pa lang sabi, mabait daw, tapos bigla sumama.
Ah, yun na nga eh.
Oo.
Oh, biglang ang sumama.
Responsible ka daw, maalaga.
Oo, oo, maalaga.
Mm. Tapos nung ano, matamad ka daw, hindi naghugas ng pinggan, oh,
Maalalahanin. Buhos ng pinggan.
Napakabait daw, si Paul, napakabait niya.
ganon. Oh. Tapos pinakita naman nila sa vlog nila, naghuhugas ka naman ng pinggan.
Opo, pati ito po, naghugas po
Nag-aalaga ng
Mm.
ako ng ano, punas.
bata.
Mm.
Naglalaba.
Ano?
Nag-aalaga ng bata, naglalaba.
Napakabait siya eh.
Mm. Mm.
Lang.
Yung, yung tagalabang mo na bakla.
Ay, yun din ang kumakalaban.
Lumipat na kay Lisa yun, di ba?
Sino?
Oo, hindi Lisa.
Si Jolan.
Oo, si Jola. Doon kay Lisa.
Yung, yung bakla.
Yung silang dalawa ni ano na, yung ano, yung sila. Oh, kaya si mga wakwak, yung drama-drama na.
Ah, nakashoot meron na sila.
Oo, gumawa sila ng ano nila, play nila.
Oo.
Na-meet na daw sila
Oo.
Mm.
Yung binigyan pa ni Ramil ng mga kwintas.
Wakwa.
Ay, Ramil ni Foreign.
Na ganun.
Ang gaganda nga ng mga pangalan mo eh.
Kaya nga, ano, lahat ng ano,
Oo.
Sayang yung mga alaga.
ng
Basta yung na-confirm mo kanina, hindi ka nanonood ng porn, hindi ka lumalabas ng madaling araw, ah, hindi ka nakiki-drag racing, at saka yung pwedeng pakipa
Hindi mo.